May mga sakit tulad ng ubo, sipon at lagnat na madalas apektuhan ang mga bata. Ngunit may isang sakit na maaaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa kalusugan, at ito ay ang bulate sa tiyan. May iba't ibang klase ng bulate sa tiyan, at ang isang bata ay maaaring magkaroon ng higit sa isang klase nito. Ang bulati ay nagmumula sa dumi ng tao o hayop. Ang isang taong aapak sa lupa ng walang tsinelas o sapatos ay maaaring magkaroon nito. Isa rin ay ang paglalaro ng mga bata sa lupa at ang paghawak sa pagkain o inumin kapag marumi ang kamay. Ang batang may bulate sa tiyan ay maaaring makaranas ng sintomas na pagsusuka o diarrhea at anemia dahil sa mga bulating sumisipsip ng dugo at nutrisyon. Ang batang may bulati ay maaari ring makaranas ng paghihina ng pag-iisip o katamlayan na nakakaapekto sa pag-aaral. Isa ring epekto ng bulate sa tiyan ay ang malnutrisyon na nagsasanhi ng pag-antala sa paglaki ng isang bata. Sinong mag-aakalang ang pagkakaroon pala ng bulate sa tiyan ay magdudulot ng iba't ibang komplikasyon sa kalusugan? May mga paraan para labanan ang pagkakaroon ng bulati. Unang-una ay ang madalas na paghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain o tuwing ito ay marumi. Pangalawa ay ang pagsusuot ng tsinelas o sapatos tuwing lalabas ng bahay. Isang panlaban din ay ang paglinis ng kapaligiran. At ang huli ay ang pagtakip sa mga pagkain at inumin na maaaring dapuan ng langaw. Ang pagkakaroon ng bulate sa tiyan ay hindi dapat ipagbalewala dahil isa ito sa mga sakit na nagbibigay ng iba't ibang komplikasyon. Kaya dapat labanan upang maprotektahan ang kalusugan ng mga bata.